Hello guys, good morning. Ayan na naman tayo, sige, kain na naman tayo, guys. Ang lamig. Pakwan. Habang nag-ano ako ng gulay, guys, iluluto ko mamayang <clears throat> tanghali. Ako kasi yung cooker ngayon, guys, 1 week. So, very busy ako ngayon. Nag-iisip ako ng kung anong lulutuin ko. Ang hirap pala, guys, mag-iisip ng ano, lulutuin. Halos araw-araw, pananghalian at saka gabihan. Hindi kasi ako yung tagaluto dito sa bahay namin. Dahil nag-holiday ang amo ko, nagpunta ng China. So, ako ngayon ang magluluto 1 week. Simpleng pagkain lang naman kasi, hindi naman maarte yung mga amo ko. Minsan nga pinapaulam ko nga sila ng sardinas na hindi ko na nga ginigisa yung sardinas eh. Ulamin naman nila yun. Spinach to, guys. Spinach. Kalkalunay ito sa Ilocano. Mga Ilocano dyan, ang tawag dito ay kalkalunay. Isasahog ko lang ito, guys, sa noodles. Noodles ang naisip kong iluluto ko ngayong tanghali. Noodles ang ipapakain ko sa mga amo ko. Pero marami siyang sahog, guys. May karne siya, may prawn, mayroon siyang gulay, and mayroon siyang fishball. Basta marami, guys.
Masustansya ang noodles dito, guys. Pero ako, hindi lang ako mahilig kumain talaga ng noodles. Mas gusto ko pang kumain ng ano, ano ba yan, ng kanin. Kahit kamatis lang ang ulam. Mas gusto ko pa yun. Ayan. So, tapos na ako, guys. Napakadami. Ang dami nito. Pero kapag sinahog ko mamaya ito sa noodles, kukunti na to. Ito yung noodles na isasahog ko mamaya, oh. Papakita ko sa inyo, guys. Ito yung noodles nila. Ito siya. Hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Ito yung noodles na isasahog ko to mamaya. Ayan. Ang galing nilang gumawa, oh. Ito yung ano nila. Paborito kasi nila mga noodles, guys. Ang mga Chekwa, bihira sila kumain ng kanin. Biruin nyo, ang 5 kilo na bigas namin, guys, dito. Ilang kami kumakain? Lima sa ano, ilan ba sila sa kabila? Lima sila sa kabila, tapos tatlo, walong tao sa 5 kilo na bigas, inaabot ng isang buwan. Ako lang, guys, ang matakaw ng kanin dito. Mga amo ko, halos dalawang kutsara lang ang kanin nila, pero napakadami nilang ulam. Kapag kukunti yung iniiwan nilang kanin ko, mainit ang ulo ko. <laughs> Okay na, bye-bye. Bye-bye na, guys. Maraming salamat, guys, sa pag-support sa aking Facebook. Bisitahin nyo din, guys, yung aking YouTube channel. Meron din po akong YouTube channel. Ang channel ko ay Maven Vlog. Paki-search nyo na lang yun, guys. Then, pwede nyo, kung gusto nyo, subscribe nyo na din. Ayan. Thank you.